Dan. Ayan. Ngayon po, nandito tayo ngayon sa Kamay ni Jesus. Kasama natin yung ATM guys, no? Yan at ano, first time namin makapunta dito sa Kamay ni Jesus. Ano na po, napakagraming grotto niya ngayon, no? Ang gaganda. Hindi ko lang alam kung ano mga pangalan nito, pero ano, tingin ko ano.
Naghiling daw kahapon, sayang po dapat.
Ay, sobrang ganda, oh. Ayun po nakikita nyo yun, ayun yung aakyatin natin, no? Ayan po yung tinatawag ni Kamay ni Jesus at napakaganda po, grabe, oh. Nakakatuwa lang kasi, no? <clears throat> Yan, akyatin natin yung lugar na yun. Grabe, ang daming grotto, nakakatuwa. Nakaka-amaze. Mga iba, mga Santo Papa. Saka yung mga ano, hindi ko alam matawag doon. Yan sila Virgin Mary. Yan po, oh. Sila Mama Mary. Wow, ayan po, oh. Ayan po yung aakyatin natin. Napakataas, grabe. <laughs> Ay. Hindi nakakaano lang, ang sarap sa pakiramdam mo.
Kita ba?
Yan po yung akyatin natin. Grabe, napakaganda.
Grabe yung
Nandito po tayo ngayon sa Kamay ni Jesus. Ano, ito po yung mga grotto. Nakasama po natin sila Team Lisa. At yan si Weng Weng, no.
Mama Josephine.
Yan, napakagrabe na, ang ganda, oh.
Sa inyo. Ate Ali, Ate Marina.
Yan tayo magpi-pray. Wait lang, magpapapicture tayo dito mamaya. Napakaganda, grabe. Oh. Grabe, napakaganda po talaga dito. Nakaka-amaze lang. Nakaka-amaze.
Hindi po siguro to yung time para masagot natin yung mga tanong niyo po kung bakit wala na po.
Ano, tignan niyo po, oh. Napakaganda po dito sa Kamay ni Jesus at first time po namin makapunta talaga. Yun, at yun at talagang para siyang ano yun po, yung Rio de Janeiro po ba yung sa ibang bansa, no? Tapos yung ano po, yung sa Simlong, yung Monte Maria. Ganyan din po yung style niya.
Magandang tanawin at mapayapang
Yan, abangan nyo po yung ano natin, yung pag-akyat natin dyan, no? Yan.
Magdasal po tayo na.
Iyan, paakyat na tayo. Ilang steps kaya to palagay nyo? Ano kaya, Jessa? <laughs> Ang grabe, napakaganda, oh. Nakaka-amaze sobra. At naulan po dito ngayon, no? Yan. Grabe, yan. Nakakaano po. Yan po yung simbahan, no? Ano kaya? <laughs> Saan? Ah, ito yung entrance ito. Entrance. Ayan po guys, abangan nyo yung pag-akyat namin. Nakakatuwa. Ayan po, at ano, andito tayo ngayon. Ayan, oh. Kasama natin sila Team Lisa. Tatry natin makaakyat doon. <laughs> Ano?
Kaya yan. <laughs> Game. Ayan po, start na tayo. Ayan, nakaka-amaze po talaga oh. Ang ganda. Oh, ayan. <laughs> Tama ba dito? Ay, entrance siguro. Yan.
Bilangan niyo po ko.
Bilang step ya. Nakakatuwa po yun po si Eva at Adan, oh. Ang ganda pa pala dito, Julie, oh.
O, ilan na?
Ayan, oh.
Dahan na, madulas. Sino nagpapasya ako dyan ng ano, coins?
Uy, pwede.
Oo, pwede dito. Tara, mag-wish tayo.
Ah, magwi-wish po tayo, no? Magwi-wish tayo dito sa wishing, ano. Ayan. Magwi-wish po tayo.
Kataon ko na binigay niya Sadya eh.
Ayan po at magwi-wish ako. Basta alam ko matutupad to. Ayan, at magwi-wish po tayo, no? Ayan, magwi-wish tayo. Yung mga mag-shoot dyan, matutupad dyan ni Papa God, no? Nakashoot po to si Weng. <laughs> Sana all. At sana nga po, yan. At alam ko matutupad yung lahat ng wish natin, no? Yan, dito na ulit tayo sa ano, second. Marami rin talaga siya napunta dito, no? Nadayo rin po talaga sila sa iba-ibang lugar. Ano tayo, nabilang muna kung ilang steps na. <laughs>
Bilang matay. Okay naman po kami. Awa ng Diyos po.
Ayan. Kailangan nating mag-sacrifice din kung ano po yung sacrifice ni God sa atin. Kailangan maranasan din natin, no?
Good morning po.
Bago natin marating yung pinakarurok ng tagumpay. Tama ba?
Tama.
<laughs> Yan. Wow, ang sarap sa pakiramdam. Tingnan niyo po.
Ang ganda niya, kuya, pag nasa taas na, tapos nakikita mo yung baba.
Ate, 23 plus 24.
Ayan po.
34. 23 plus 34.
Wow, nabilang niya.
Ano?
23 plus 30.
Tingnan niyo po, napakaganda, oh. No, ang ganda. Kamay ni Jesus po yan. First time po namin makapunta, guys. Ito po yung The Last Supper.
Bumaba.
Pasensya na po at nahihingal tayo, no? Wow, napakaganda talaga, oh. Dandahan, ah.
Hindi ko madudulo niya kasi pag nandun ka na sa tuktok ng
Ayan. Grabe ang taas po guys, oh. Ito po yung naano na si... Grabe, napakaganda.
Hindi na. Ganda. Taas na tayo.
Pataas tayo ng pataas guys, so tingnan nyo.
Kung nga tayo hindi ako nagbaon sa tubig.
<laughs>
Hindi. Hindi pa nagbaon ng tubig. Na-excite pa agad umakyat.
Ayun po si Mama Mary guys, oh, ang ganda oh. Ng ating inang ano. Sorry pa't nahihingal tayo no.
Grabe, ang ganda dito.
Grabe ang ganda. Nakakawala po ng stress.
Di. Ang ganda. Tignan mo.
Wow.
Wow.
Ganda po.
Takot po talaga ako sa mataas. Pero inakyat ko to. Hello po, Ma'am Joy Perez Kuroki. Pagod na ba person?
Wow, ang ganda.
Salamat po, Ate Elaine.
Nakakamiss no. Pinangarap natin dati Jessa talaga no, ngayon natupad na.
Oo.
Pangarap po talaga namin makapunta dito sa kamay ni Jesus. Kasi nung sa Simlong po kay Mama Mary naman kami nakapunta ni Jessa no ilang beses na.
Yes.
Ito talaga yung plano namin.
Ito na lang. Oh, na lang.
Yan.
Sir Ken. Bakit ba? Ba't bakit hirap person?
Oh, taas na natin, grabe. Guys, tignan niyo po ang ganda oh. Oh, ito na po si ano, Mama Mary. Yo, kaka-amaze. Magpe-pray po muna tayo, no?
Ay, pray po muna tayo.
Kasama ko po siya, oh, ang aking photographer. Yan po yung aking taga-video.
At least mga mahirap lang po. Masakit lang po.
Yan po sila Team Lisa, oh.
Ganun pala yun. Kahit totoo ipakita mo.
Ayan po, at tapakit na tayo. Malapit na tayo doon kay, ano, kay Papa Jesus.
Hindi po talaga yung nakikita niyo.
Ayan. Tingnan niyo po ang taas na natin, oh.
Yung mga nakikita
Ewan ko po, ah. Pero, ano po, sobrang saya ko.
masyado po talaga pinagtatawanan na.
Nakakawala po ng, ano bang term yun, no? Basta po, masaya yung aking puso. Basta masaya. Nawala yung parang mabigat sa puso.
Mama Jo, maraming salamat.
Basta, sinakripisyo niya yung sarili niya para sa kasalanan natin. Kaya sana magbago rin yung mga taong pilit tayo hindi na daw, no? Wow. Ganda, oh.
Shoutout po kay Ate Aika.
Ganda po oh. Yan po, at punta na po kayo dito sa kamay ni Jesus. Napakaganda po, grabe. Tanawin niyo po.
Ayun mga kayo, pupuntahan dito, no? Isip na pa lang po. Kumari ng kuray. Kinukuray, alo manalo po.
Yan, malapit na tayo. Excited na ako. Ilang hakbang na lang.
Makikita mo po yung mga pagtulong nila.
Makikita na natin ang ating Panginoon.
Yeah, thank you.
Thank you Lord sa blessings, sa pagmamahal sa amin. Thank you po. Maraming maraming salamat po. Hindi niyo po kami iniwan hanggang dulo. Magkakasama pa rin po tayo, no?
Sama po kayo sa mga prayers namin. Habang naakyat po namin ito. Sana matupad din po lahat ng mga panalangin.
Yan. Ito po yung time na pinako na si Jesus sa kanyang krus, no? Ano, ito po si Virgin Mary.
Hindi naman po tayo perfecto. Nakakagawa din ng mali. At kailangan din po ng guidance.
Yan, konti na lang. Makakarating tayo kay Jesus. Yan. Lapit na po tayo. Excited na ako. Dating pangarap ngayon natupad na.
Sa ano na lang to? Sa akyat na lang.
Isang akit na lang po. Andun na tayo. Ito po yung kinuha na yung labi ni Jesus at nilagay sa kanyang ano, no.
Apo, ano ay
Yan po siya, oh. Grabe. Nakaka-amaze po talaga dito.
pag-pray niyo din po kami
Oh, tingnan niyo po guys, oh. Makaganda.
na matupad yung mga pangarap namin.
No, tingnan mo.
Ay na, ay, isa na lang to. Hindi para po sarili
Yan, isa na lang po at mahagkan na natin si Jesus, oh. Konti na lang po.
parang
Oh, grabe, ang ganda. Yan po, oh. Nakaka-amaze. Para talaga siyang Simlong, no? Hindi ka pa nakarating Simlong?
Hindi pa.
Ang ganda rin doon. Ayun naman si, ano, si Mama Mary naman yung nandoon, no? Sa Batangas po yun. Ilang beses na rin po kami nakarating doon. At ito nga po, first time namin makarating dito sa kamay ni Jesus. Talaga napakaganda rin po talaga, sobra. Ayan, konti na lang at malapit na tayo doon kay, ano, kay Ama.
Pray po tayo sabay-sabay. Go.
Ang game na?
Tara. Ito na.
Ayan, konti na lang. Excited na kami kasi ano, nakakatuwa po, no?
Hi kayo. Hi!
Hello po. <laughs> Ayan, malapit na tayo. Sobrang ganda, grabe oh. Parang maganda dito magpicture.
Oo.
Ano, pakaganda po. Malapit na po tayo kay Ama. Konti na lang. Yan, malapit na. Nakaka-miss lang kasi no. Mataas din pala siya no. Para rin siya ano, yung Monte Maria. Wow, grabe. Andito na tayo guys sa tuktok. Yan. Taas, grabe oh. Thank you Lord.
Ate, pag lalapit ako, lalayo yung ano, mundo.
1, 2, 3, smile.
Ang ganda, grabe oh.
Pag naganon ako, lalapit yung mundo. Pag naganon ako, lalayo.
Picture na po kayo, oh.
Ayan. Tayo mag-wish muna, ay magdadasal no. Ayan, grabe, napakaganda po guys oh. Yan. At sa wakas nakarating din tayo sa ano, kamay ni Jesus no. At ano, pupunta tayo doon sa taas, abangan nyo po. Ayan po. Ayan, malapit na tayo. Nababasahin natin yung ano. Nasa Team Liso. Ayan, manalangin po muna tayo no. Ayan, nandito na po tayo. Sobra. Nasa pinakatuktok na po tayo no. Yan na, nandito na nga tayo, kasama natin sila Team Lisa. Yan po, napakataas po ni Ama. Yan, magpi-pray po muna tayo no. Yan, bababa na po tayo. Yan, bababa na tayo. Ang sarap sa pakiramdam no, Weng, na ano. Oh, grabe, napakaganda po. Yan, oh, ang dami ng taong napunta. Tapos sa taas po, oh, ang dami na. Yan po, tingnan niyo po, ang dami pong napunta oh. Hi Lord, thank you po. Ang sarap sa pakiramdam. Ang sarap sa pakiramdam, Jessa, no? Yan po, maraming maraming salamat po yan. Abangan nyo po ang ating upload yan. Pa-share po ng video natin. At pa-comment po kung napanood nyo yung dulong ating video. Pa-comment po kung nakapunta na po kayo sa Kamay ni Jesus, no? O kung sino-sino po ang mga taga Quezon Province o lalo po sa Lucena. Yan po. Maraming maraming salamat po. Yan, huwag niyo po kalimutan i-share ang ating video. Yan, God bless. Diba? Yan po. Pababa na tayo.
Ayan po, malapit na tayo. Grabe, sarap. Ano na, okay lang. <laughs>
Nanginginig din yung mga tuhod ko.
Pero sobra, sulit naman po, no. Ayan, konti na lang at makakaano na tayo. Ang ganda. Pasok rin tayo sa simbahan, no? Pasok rin tayo sa simbahan. O, tingnan po, ang dami pong taong napunta, oh. Lalo pag ano, mahal na araw, no? Tambak tong tao. Hi, thank you Lord. Nakababa tayo. Ito ba daanan? Kaya maraming maraming salamat po sa kamay ni Jesus. Yan, maraming maraming salamat at nakapunta kami dito. Yan, maraming maraming salamat. Magsisimba po tayo. Yan, andito po tayo sa simbahan ng kamay ni Jesus, no? At nagsimba muna tayo, no? Kaya po, pa-share po ng video natin. Maraming maraming salamat po. God bless po. Yan, nandito na muna tayo sa Garden of Eden. Pasyalan siya, no? Pasyalan po siya, oh. Ay, yung ano, yung barko, ay Noah. Noah's, ano, Noah's Ark ba yan? Si Eva at Adan po, oh. Wow, ang ganda rin pala dito, oh. Doon po sa kabila yung kamay ni Jesus. Doon po kami galing. Yes, dumiretso po kami dito, no. Ayan po si Eva at Adan, no. Si Eva at Adan. Tapos ayun po yung Noah's, ano, Ark. Ayan po, oh. Ayan po, yung Noah's Ark. Ayan po yung kay Noah na babaha daw po ng malaki. At tinipon-tipon niya yung mga pair na mga hayop para ano, no, maisakay sa kanyang ginawang barkong malaki. Ayan po yan, no.
Ganda, no?
Ito, madaming koi fish doon.
Koi fish.
Doon, oh.
Napakaganda, grabe. Bayag, picture mo ako dito. Ayan po. Nandito tayo sa Noah's Ark. Ay, ang ganda pala dito ba yung ganyan, no? Yan, oh. Ganda, oh. Ito po mga koi fish, ang dami, oh. Ang dami. Grabe, ang lalaki, no? Ayan, panadaanan pa namin yung lumang simbahan ng Lucban, no? Isa rin itong magandang ano, no?
Parang yan yung ano.
Wow. Isa po to sa isa rin sa pinakamatandang ano, simbahan dito sa Lucban, Quezon. Oh, napakaganda, grabe. Lucban, Quezon. Anong pangalan ng simbahan nito, Julie? Yan po. Makikita niyo naman po yung ano, kung gaano siya katanda na, ano. Yan, oh. Oh,
Exit. Ayos ang bike ko na ng kulay lang.
Sobra na po siya.